Pagdating sa pagpunta sa simbahan, hindi ka dapat pumunta para lang maranasan ang Diyos o lumapit sa Kanyang presensya. Nasa iyo na ang presensya ng Diyos. Kapag ibinigay mo ang buhay mo kay Jesus, ang banal na Espiritu ay pumasok sa iyong buhay. Ang banal na Espiritu ay Diyos. Ang Diyos ay nabubuhay sa iyo. Hindi mo kailangang hanapin ang Kanyang presensya. Ikaw ay nasa presensya na Niya. Pumupunta ka sa simbahan para makatanggap ng espiritual na pagkain na para sa iyo. Ang higit pa niya ang iyong pinupuntahan. Hindi dahil malayo ka sa Kanya sa bahay at kailangan mong pumunta para pumasok sa Kanyang presensya. Pero maraming tao, wala silang rebelasyong ito. Nananatili sila sa level ng isang sanggol at akala nila kailangan nilang maabot ang presensya ng Diyos. Kaya pumupunta sila sa simbahan para lang magkaroon ng karanasan. Hindi sila pumupunta para lumago. Dumarating sila at naghahanap, may nararamdaman ba ako? Bakit hindi ako bumabagsak tulad nila? Gusto kong maramdaman ang kanyang presensya. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Sinasabi ba na sa kanyang piling ay lubos na panginginig, pag-iyak at pagbagsak? Sa presensya ng Diyos, may kagalakan, kapayapaan, ginhawa at walang takot. Hindi ninyo namamalayan na kayo'y nabubuhay sa presensya ng Diyos habang ang iba'y nagpapakamatay dahil wala sila ng presensya ng Diyos. Wala silang kapayapaan at kagalakan. May takot, depresyon at pagdurusa sila. Madalas nating balewalain ang presensya ng Diyos dahil madalas ang habol mo ang karanasan, ang damdamin, at hindi namamalayan ang pinakamahalagang kaloob, ang tunay na presensya ng Diyos. Kapag pupunta ka sa simbahan, dapat layunin mong mapakain sa espiritu, tumanggap ng kailangan para lumago, para matupad ang iyong layunin, hindi lang para sa karanasan, para magmukhang mas espiritual.